Yan, hello everyone. Dito naman po tayo. Siyempre, alam niyo na. Morning, cleaning, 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 cleaning. <laughs> So, yan ang buhay ng OFW. Everyday routine, clean, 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 clean. Alaga ng bata, di ba? So, tiis-tiis lang kasi God is with us. Kailangan na nasa atin ang ating Panginoon at kailangan masaya tayo sa ating mga ginagawa. Yan, tara, samahan niyo ako. So, yan. Yan. So, kailangan maglinis-linis at maging maayos. So, muli, shalom, shalom. God bless you all. Bye for now.